Yun.
Sunog oh.
Yan nga oh. Oh. Kawawa. Paano plat?
Ay, gumana, nag-start. Putol yata yung ano, belt.
Saan pa kayo?
Sa San Mateo.
Nako, baka wala nang ano. Wala nang maanuhan.
Feeling ko hindi naman siya putol, na disalign lang.
Dali.
Ayaw kumapit ng belt.
Baka naputol na talaga.
Dalawa nga lang, hindi putol eh. Ayaw umikot ng gulong. Pero ba yung makina?
Okay yan. Yung belt niyan. Wala kayong reserba? Wala kayong spare?
Ha?
Reserba ng kwan dyan?
Wala po eh.
Belt ito.
Feeling ko hindi pa putol, bago pa kasi yun eh.
Kailan ka na gano'n nagpalit?
Itong mga buwan lang.
San Mateo.
May pabukas po ba kayo dyan?
May pambukas sana ako.
Kahit bubuksan ko lang sana ito eh.
Itabi mo doon. Diyan sa may ilaw. Wala na nga, oh. Putol siya, oh. Saan mo kinuha to?
Sa Shopee lang po yun eh.
Putol nga yan. Mga sarado pa naman yung... Saan kayo dadaan dito sa... Dito liliko kayo dyan? Kala ko diretso kayo para matulak sana natin eh. Dito pala kayo sa kabila. Kanina pa kayo nagtutulak? Wala. Saan pa naputulan yan?
Galing kaming ano, Pasig.
Ah. Paigpit yata ito. Ano, ako pre. Mukhang pagod ka na eh. <laughs> Saan pa? Ito pa? Yun.
Sunog oh.
Yan nga oh. Oh. Kawawa. Ito pre oh.
Ewan ko kasi Suzuki kasi siya eh.
Sunog ko.
Kasya no?
Pakasya.
Pagtiyagaan lang natin.
Hawak ako.
Mukhang bibilog eh.
Bumibilog siya eh. Tigas. Bibilog yan pag ano, pinilit. Bilog yan, ano? Yan na lang ang problema natin, oh.
Ay, naka. Ganyan pag ano, yung naka-impact wrench yung gamit.
Yung?
Impact wrench.
Oo nga.
Impact wrench ang ginamit ito. Ano, i-book mo na lang.
Opo.
Ito siguro kahit hindi na ito muna ilagay. Kasi gagamitin din yan eh.
Oo, kakalasin din naman.
Kakalasin din.
Sunog na sunog, oh.
Sayang. Oo, ay gumawa man tayo ng paraan pero ayaw eh. Ay, hintayin nyo na lang.
Opo.
Ay, ikakarga na lang yan.
Opo, papakarga na lang.
Kung mga ditong way lang sana, tutulak natin, pwede.
Sana meron pa may mga shop pa bukas.
Ewan ko lang. Dito kasi parang wala na eh. New Year pa pati. Baka mamaya pag ikarga nyo eh, malaglag yung ano, filter. Ano, hintayin nyo na lang. Sige, sige. At least eh, ginawa natin yung pwedeng kaya. So yun, iniwanan ko na lang sila kasi ibubuk na lang talaga kasi kung pipilitin namin, hindi kakayanin. O ngayon, nung oras na ba? 11:34. So 26 minutes na lang mag New Year na. Iniwanan ko na lang sila doon kasi abutin ko pa nga yung New Year. Sila talaga no choice na kundi doon na lang talaga sila mag New Year kalsada. Dahil kung ano, kung pipilitin namin nga talaga yung nut tanggalin doon sa may CVT, baka mabibilog lang, lalo lang lalaki yung damage. So kaya naman nilang ano, mag-book ng Lalamove para ikakarga na lang daw yung motor doon sa sasakyan. Kung mga hindi sana rin tayo na hahabol ng New Year, maka New Year tayo, itutulak na lang natin sila pa uwi. Kaso malayo talaga eh, nasa San Mateo daw.
Alright. So pasensya na lang mga kapatid, no? Doon sa tinulungan natin, hindi talaga natin natulungan. Kaya talagang mga kapatid, no, yung aral, yung experience ng replacement na belt, iwasan talaga natin na bumili ng replacement kasi ilang araw lang niya nagamit yung sabi niya kanina, isang buwan, ganun na kaagad. Makamura ka nga, biro mo sabi niya, Shopee daw sa bumili, makamura ka nga, magmumura ka naman, magtutula ka ng motor mo ng alanganin, tulad nun.